Meron akong ipapakita sa inyo na dito lang sa mga bukid-bukid na kikita ito. Pero kaming mga taga-bukid, alam namin ito kung uh, kung kinakain ba to siya o siya o hindi, ano. So kami, naranasan ko na rin itong makain. Pero mga native ito siya, pero hindi ko alam kung ano itong pangalan nito. Pero alam ko kinakain ito siya, matamis at saka malinamnam yung lasa. So ito yung siya ipapakita ko sa inyo guys ha. Ito. Ayan, yan yung puno na yan. Ayan yung puno na yan sa may kabila na yan. Yan. Tsaka yun doon sa may dulo na yan. May mga bunga yan na kulay orange. May mga bunga yan siya na kulay orange na maliliit. Tapos may mga balay, may mga dahon-dahon din sa mga gilid niya to. So ipapakita ko sa inyo, tara. Ito yun siya, ano, guys, yan. Ito, oh, yan. Yan, ito mga hilaw pa ito eh. Hilaw yan siya. Yan, mga hilaw pa. Ito, hinog na ito siya. Ito, hinog na ito. Yan. Hinog na yan siya. Tapos ito pa sa may kabila, yun, hinog din yun, oh. Yan. Hinog din siya. Kunin natin ito. Ito guys, ah. Yan. Ang dami siyang bunga, oh. Ito, parang pakwan lang siya na maliliit, di ba? Parang pakwan siya na maliliit. <laughs> Parang pakwan na maliliit lang siya. Di ba? Ang daming bunga. Masarap ito guys, matamis-tamis ang lasa nito. Tamis-tamis. Ito, ang dami ring bunga sa may kabila, oh. Oh, ang dami. May mga bulaklak pa siya. Ito, ang dami, oh. Di ba? Ang dami niyang bunga. So, ayan, kukunin natin ito guys. At ipapakita natin sa inyo. Masarap ito guys. Yun, ang dami, oh. Ang daming bunga. Di ba? Hmm. Dami niyang bunga, oh. Parang mga pakwan siya na maliliit. Di ba? Parang mga pakwan siya na maliliit.
Oh, gaganda. Yan yan siya. So ito yun guys. Ito yan siya. Sarap kaya nito. Matamis, matamis-tamis ito guys yung lasa nito guys, lalo na pag kulay pula na talaga siya. Pag kulay pula na. Masarap ito guys, matamis talaga ito. Ito pa, meron pa dito sa unahan. Meron pa dito ito. Yan. O, diba? Ito yun guys. Ang daming bunga oh dito. Dito lang talaga sa mga bukid-bukid mo ito, tsaka sa ano, makikila, makikita. So yan, ang dami nila. Hanggang doon sa may kabila oh, ang dami ang lapad. Ang dami pala niyan dito. So uh, subukan natin itong kainin guys, subukan natin. So subukan natin itong kainin guys, ito. Subukan natin ito siyang kainin. Yan, ito. Tara. At uh, ipapakita ko sa inyo. Alam, at ito, ito talaga matamis to siya, matamis yung lasa nito. Mm, ito yun siya. Parang may mga buto-buto siyang maliliit. Tapos matamis yung lasa niya. Mm. Matamis yung lasa niya guys, matamis. Tapos ito may kulay pula pa. Ito yung mas, basta kung tawag dito yung kung ang kulay niya kulay orange na orange na mapula-mapula, mas matamis yun guys. Mm. Mm, sarap. Tamis siya guys. Nandito rin ako sa ano, sa malapit sa pinagtatrabahuhan namin. Yan, dyan, dyan yung mga, yung mga kasama ko yun sa may taas, yung sasakyan namin, no. Doon sa taas na yun. Nag, ano sila ng mga tawag ito, nagtatapal naman sila ng mga pinag-ukitan ba ng ano, yung mga pinag-anuhan ng mga kahoy-kahoy sa uh, kalsada. Ginatamba, gina, gina ano, repair nila ulit yun. So ayun na nga guys, thank you so much sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat. Thank you. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at pagmamahal sa akin. Thank you.